Kamusta ulit, Lodi? Welcome back dito sa YouTube animation video. Maraming salamat sa laging suporta at lagi niyo panonood sa aking animation video. Dahil malapit na mag December 25, ito na ang hinihintay niyo sa aking request sa akin nung last year. Ang Caroling Part 2. Tara, panoodin niyo ano nangyari sa amin yung hinabol kami ng aso ni Manong matapos namin sabihan siya ng masamang kanta. Yung kami ay nangangaroling. Ito na, let's go! Shoo, alis, shoo! Huwag ka dito, hindi ka makaakyat dito.
Oo nga, umuwi ka na sa inyo. Huwag ka ng amo mong masungit.
Bebe, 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 kawawang aso, di makaakyat, bebe, bebe, bebe.
Pasalamat kayo mga bata. Hindi ko kayo makakain kasi nandiyan kayo sa puno. Pag wala kayong punong inakyat, yayayin ko talaga kayo. Handa kayo sa akin sa susunod na Pasko. Pag nagpakita pa kayo at inasar niyo ang aking amo. Ha, handa kayo. Hahanapin ko na kayo kaya magtago na kayo.
Grabe, ang weird talaga ng asong yun. Nagsasalita, alien ata yun eh.
Oo nga eh, nawiwirdan talaga sa aso. Nakakatakot na, Lance, ayoko na bumalik doon. Baka pahabol na naman tayo sa aso, ayoko marabis.
Huwag ka mag-alala, Meran. May tayo dadaan doon. Doon tayo banda mga ngaroling. May tatlo pa tayong iikutan na bahay. Papaghati natin agad. Sige, magandang idea yan. Yung natira, gagamitin natin. Igaganti natin kay Manong.
Ano nga naisip mo, Lance?
Gagamitin natin siya ng paputok. Kung aso, pinabol niya tayo, tapos shotgun, saan yung paputok? Gagawin natin miserable ang buhay niya sa bagong taon. <laughs> Hehehehe. Ba, magandang idea yan, kuya. O Jace, bumaba ka muna. Tingnan mo kung nandyan yung aso, baka umaaligid lang. Sige, sige, kuya. Oh, mga pre, tayo mga uling. Sigurado malaki din ibibigay dito.
Sige, sige.
Okay. 1, 2, 3, go!
Sa aming ay ang aming bati, Merry Christmas na mawalati, ang pag-ibig na sa'yo nakati, ay magiging Pasko lagi, ang sakito na palparito, hingi po ng aginaldo, kung sakali kami perwisyo, pasensya na kayo, kami namamasko. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, and a Happy New Year, namamasko po.
O mga bata, aga pa, namamasko kayo ha. Dahil sige, narit ka na ngayon kayo dito. Ito, aginaldo niya, 50 pesos. Paghatian niyo po yan ha. Wow, ang laki niyan. Salamat po, Manang.
Walang anuman.
Wow, ang laki nito, pre ah. Siyempre naman, malaki talaga tong halaga ng 50. At saka, tabi muna natin to, mamaya natin paghatian.
Sige, sige. Naman tayo banda mga kaling.
Sige, sige yan. O, tara na. Oh, ay, dito tayo mga kaling. Sige, sige, Ace. Okay. 1, 2, 3, go.
Sa aming bahay, ang aming bati, Merry Christmas, nawawala ang pag-ibig na siya'y naghari. Araw-araw ay magiging Pasko lagi, at sa ito na palpaito, ipo ng aginaldo. Kung sakali kami perwisyo, pasensya na kayo, kami namamasko. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Namamasko po.
Oh, ang gagaling nyo naman kumanta mga bata. Oh, ito, 500, paghatian nyo ha. Wow, ang laki niyan po. Salamat po, Manong. Ha, walang anuman. Ta, kanta natin siya. Sige, sige.
Thank you, thank you, thank you very much, thank you.
Wow, mga pay, ang laki ng halaga natin ah. Oo naman, Ace, malaki talaga yan. Sigurado makakabili tayo na ng gusto natin. Kahit wala dito si Kelke sa tabi natin. Oo nga, sayang. Marami tayong napaskuhan kung nandito pa siya. Makakasama pa naman natin.
Oo nga eh, kaso wala.
Okay lang yun. <laughs> Haha, at least meron naman tayo. Meron naman sa kanila eh. Tara, mangain naman tayo doon sa kabila.
Sige, sige Lance, magandang idea yan.
Oh, mga p, ang dami natin na Paskuhan. Oh, ako na maghahati ha, para pantay-pantay. Eh? Eh? Oh, ba't kaya kayo tumingin? Para kayo mukhang seryoso sa itsura yun ah. May problema ba? Wala naman. Eh, ba't kanya yung tingin nyo? Pinapantay kasi namin ikaw. Sa tuwing kasi tayo naghahati ng pinamaskuhan, parati sa'yo yung marami, sa amin yung kukonti. Palagay ko, tinatago mo, no? Oo nga, daya nito ni EJ. Walang ganyanan, pantay-pantay tayo dyan, oh. Lah, mga judgmental to mga to. Di ako ganun. Ah, basta, papatay ka namin. Nasigurado na hindi ka talaga nandadaya. Sige, kayong bahala.
Okay lang, sila EJ yun ah. Pompom sa ko.
Aba, naghahati na sila ng pinag-ipunan na sa pamasko ah. Teka nga, matawagan nga. Uy, EJ, Taguro, Pompom, kamusta pinamaskuhan nyo? Oh, Lance. Okay lang naman, marami-rami. Ay, pinamaskuhan namin, nasa 500 na, plus. Ngayon, pinaghahatian na namin. Eh kayo, kamusta? Ah, nakarami rin kami. Maabot nga ng 1,000 plus eh. Aba, mas malaki yan ah. Sigurado marami kayo nalibot na sunrise, ano? Siyempre naman, para marami kami mabili na anong gusto. Siyempre, kami pa. <laughs>
O siya, una na kami, mamamas pa kami ito na. Enjoy sa inyo.
Sige, ingat. Tara na, doon na tayo.
Okay.
Oh.
Sa may bahay, aming bati.
Merry Christmas!
Ang pag-ibig ay siya'y naghari.
Araw-araw ay magiging Pasko lagi.
Ang sanhi po ng pagparito.
Hihingi po ng aginaldo.
Kung sakali ka may perwisyo,
Pasensya kami namamasko.
We wish you a Merry Christmas.
Wish you a Merry Christmas.
Wish you a Merry Christmas.
And a Happy New Year, mamasko po.
Wow, mga bata, ang gagaling niyo makamanta. O, ito, 100. Paghatian nyo, ha.
Oh, mga pre, naman natin dito. Sigurado malaki-laki yung bibigay. Tingnan mo naman, oh. Mukhang mayaman ata nakatira dyan kahit ganyan yung floor.
Oo nga, siguro.
Tara, kantahin natin uli yung kinanta natin kay Manong. Yung ganun bang bagong kanta? Sige, sige, Ace, tara. 1, 2, 3, go! Kailan pinakamadilim
Mga tala, mas nagniningning.
Gaano man napakakapal ng ulap, sa likod nito ay may liwanag. Liwanag na ito
sa tinat.
May sinag ang puso'y bukas sa ibig ng mamayakap.
Maghila ang lahat ng sugat.
Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo.
Muling kakakulay ang Pasko. Namamasko po. Wow, mga bata, gagaling niyo kumanta, ha. O, ito yung 100. Paghatian nyo, ha.
Wow, isa pa 100. Ang swerte talaga natin, ah. Siyempre naman, sa bawat pinupunta natin, malalaki talaga ang halaga binibigay sa atin ng mga nangangaling nating bahay.
Oo nga eh. Ano, paghati na ba natin?
Maya-maya, sige, hatiin na natin. Pagkatapos nyon, bili tayo ng paputok. Kanti natin kay Manong. Sige, sige, magandang idea yan. O, tara na, hatiin ko na to. Oh!
Sa aming bahay, ang aming bati. Merry Christmas, nawawalhati. Pag-ibig ay siya'y ng hari. Araw-araw ay magiging Pasko lagi.
Uy, mga batawad. Disturbo kayo ah. Kita may ginagawang tao, nangangaling kayo. Bumalik na kayo sa Pasko. Nabibismot lang ako sa inyo.
Damot naman ni Manong. Kantahan ko to ng masamang kanta, mga pre. Sige. Thank you. Thank you. Ang babarat ninyo, thank you. Takbo na, mga pre.
Tarantado yung mga batang yun ha. Sinabihan na naman ng ganon. Parang kagaya din sila ng mga batang hinahabol ko kanina. Pasaway din. Iba na talaga ang mga bata ngayon. Puka kulitan sa utak. Ay nako, makakain na nga muna. Nabibismot ako sa mga hinayupak na yun. <laughs>
O mga pay, nandito tayo sa bahay ni Manong kung saan tayo muntik ipahamak.
Oo nga eh.
Tulog na ata yan, pay. Hindi pa tulog yan. Tingnan mo oh, bukas pa yung ilaw.
Gusto mo tirahin na natin agad? Oo, titirahin natin agad. Itong triangle na paputok, tapos tirador. Sigurado titirahin ko yung bintana. Sigurado sabog yung bahay niyan, panigurado. Sige kuya, gawin mo na. Okay. Happy New Year, manong na masungit.
Ay, ako, ang sarap talaga ng kinain ko. Mga pasaway na bata, aaga pa namamasko. Puro utak pera talaga yung mga yun eh. Teka, ano to? Teka, ba't sumisindi? Hala, paputok to ah! Ah!
Takbo na mga pre.
Hayop kayo mga bata, kayo na naman pinagagawan. Talaga gumaganti talaga kayo. Sa susunod na bumalik pa kayo dito uli, yayain ko kayo. Mga hinayo pa kayo. Ah!
Maraming salamat sa mga Lodi kung nagustuhan itong video ito. Salamat sa lagi niyong suporta hanggang ngayon dahil umabot na din 2,000. Sana isuporta niyo ako para ma-reach natin ang 3,000 subscriber at makagawa ko ng maraming upload. Yun lang, ma'am. Salamat. Salamat sa inyong suporta mga Lodi. Na pala, thank you sa mga nakakolab natin na animator na sila EJ Animation, John Ray Animation, Marv Animation, Mochimo Animation, Shank Animation, RJ Animation, at Princess TV Gaming. Maraming salamat. Subscribe nyo po channel po nila. Lalagay ko yung pangalan ng channel nila sa description sa video ito. Check nyo na at subscribe nyo sila at abangan nyo ang mga paparating nilang upload. Yun lang, salamat. Na pala, ito na palang hinihintay nyong free Roblox character. So okay, ito na, hindi ko na magsasalita. So okay, ito yung dalawang Roblox character na ipamigay ko sa inyo. Sa mga hindi, doon sa last video, wala pang nag-comment kung kanino makukuha kaya. So sa mga gustong kumuha nito, comment kayo dyan, i-heart ko po yan at reply ko na first at second. At ito na pala yung Roblox character. Meron na silang outfit, name, password, at syempre free followers. So okay, huwag na kayo magtaka bakit dumadami. Subscribe nyo lang yung gaming channel ko. Yun lang, salamat. At napala dun sa laro, ito pala yung mga items nila sa Blox Fruit at saka sa Survival Killer. Sa Blox Fruit may weapon at Devil Fruit na malalakas. At Survival Killer meron din kayo instant free knife. So okay, try nyo na i-open. Kung sino naka-open, comment kayo dyan sa baba. I-heart ko po yan. Yun lang, salamat. Shoutout and fan arts na. Bye-bye, kita kids, at Merry Christmas sa inyong lahat mga Lodi. <laughs>